Sa edad na 6 na taon, naging tindero ng kakanin si Leo Tabok-Tabok. Nang mag-edad 16 na taon, isa na siyang ganap na OFW sa Hong Kong. Makalipas lang ang 3 taon, sinimulan na niya ang pagnenegosyo roon. At bago pa man tumungtong sa edad na 40 years old, ganap na milyonaryo na si Leo Tabok-Tabok.
Basta na lang bigla na lang ganon, nakabili ka na lang ng ganyan. Eh, pero hindi kahit kailan mo pinangarap na magkaroon ng ganyan karami.
Sa ngayon, patuloy sa paggulong ang mga negosyo ni Leo. Hindi naman sa pagmamayabang, pero kumikita ang mga ito ng 67,000 pesos, hindi kada buwan, kundi kada araw. At kung sino raw ang nais niyang makinabang sa katas ng kanyang pagsisikap, yun ay walang iba kundi ang kanyang dakilang ina.
Hello, magandang tanghali po sa inyo lahat. Ako si Mother Rosie, Mother ni Cecil. Tuloy po kayo, ito ang bahay na pinagawa niya sa amin. Ito ang kanyang turntable ng playing at saka yung baul na antique. Ito naman yung kanyang tatlong Buddha na binili pa niya yan sa Taiwan. Ito rin ang isa. Tapos dito, 25,000. At ito naman mga kapitbahay ko, kamag-anak, very welcome sila lahat kahit ang bahay namin malaki. Kahit sino pwede pumasok dito. Yung sa panaginip, hindi ko alam na aasenso kami ng ganito. Dahil noon, wala kahit na lupa ko sa paso.
Mula sa barong-barong na gawa sa pinagtagpi-tagping dahon, isa na ngayong konkretong mansyon na may 7 kwarto ang tahanan ni Mami Rosie. Ang ipinagawang kwarto ni Leo para sa kanyang ina, malaki pa sa kabuuang sukat ng dati nilang kubo.
Ano papagawa siya ng grotto, saka yung lounge. Ayun, bagong gawang swimming pool.
Sa ngayon, umabot na sa mahigit 15 milyong piso ang halaga ng mansyon ni Mami Rosie. Pero hindi lang ang kanilang tahanan ang nagkaroon ng makeover, kundi maging si Mami Rosie mismo.
Para akong si Mami Dionisia ngayon. Kasi yung hindi ko nasusuot noon, nasusuot ko na ngayon. Tsaka yung noon, ang hirap-hirap kong bumili kahit pulbo lang. Ngayon, kahit tatlong lipstick, nakakabili ko kung gugustuhin ko.
Ang naipundar niya na maganda, pinakamaganda na gustuhan ko maliban sa mga sasakyan, yung itikan. Kasi doon, hindi kami nawawala ng pera. Kahit di siya lang magpadala, pwede.
Noon, tagapag-alaga lang daw si Mami Rosie ng mga manok ng kanyang kapitbahay. Ngayon, mahigit 2,000 itik na ang kanyang pag-aari. Aba, at secure na secure pa ang mga ito ha, gwardyado ng CCTV camera. Bukod sa mansyon, nagpatayo rin si Leo ng bahay sa tabi ng itikan para hindi raw mahirapan ang kanyang ina sa pagbabantay ng mga alaga.
Anak, maraming maraming salamat sa lahat ng biyayang binibigay mo sa amin at sana patuloy mong gagawin yan at maging mapagkumbaba ka kahit na ikay nandyan na sa medyo mataas.
Ang itikan, ang mansyon, at ang lahat ng pera at pag-aari ni Leo umabot na ngayon sa mahigit 70 million pesos. Pero sa kabila ng tinatamasang karangyaan, higit na mahalaga pa rin kay Leo ang mabigyan ng maayos at komportableng buhay ang mga mahal niya sa buhay. Ang nakababatang kapatid niya na si Shell, ipinanganak na hindi nakakapagsalita. Hirap itong humanap ng trabaho dahil sa taglay na kapansanan. Kaya bilang tulong, isang bahay din ang ipinatayo ni Leo para sa kapatid.
Test to the sister. I love to.
Si Leo na rin ang sumusuporta sa pag-aaral ng kanyang mga pamangkin. Hindi man siya nakatapos ng pag-aaral, para na rin daw siyang may diploma kapag nakatapos ng kolehiyo ang kanyang mga pamangkin.
Kailangan naman talagang mag-aral, pero sa akin lang, yung mga hindi nakapag-aral o kaya yung mga kapos na mga mag-aral, huwag kayong mawala ng pag-asa.
Ipinakita sa atin ni Leo ang kanyang buhay hindi para kainggitan, kundi para magsilbing ehemplo. Pero hindi rin kailangan na makipagsapalaran sa abroad dahil ang tagumpay wala sa kung saang bansa ka naroroon. Sino man sa atin ay maaaring umasenso, ang kailangan lang, tamang timpla ng tiyaga at pagsusumikap. Ipinakita ng ating mga OFW na ang swerte ay dumarating sa taong marunong magsikap. Lagi po nating tatandaan na ang pinakamatamis na tagumpay ay ang tagumpay na pinaghirapan. Kung meron po kayong nais ikwento, maaari po kayong sumulat sa amin. OFW Diaries, GMA Network Center, EDSA Corner Timog Avenue, Diliman, Quezon City. Pwede rin po kayong mag-email, ofwdiaries@gmanetwork.com. Bisitahin niyo rin po kami sa aming Facebook account. Hanggang sa susunod na Biyernes, ako po si Kara David. At ito po ang OFW Diaries at mga kwentong Pinoy Overseas.